Ayan guys, so kahit umuulan sa amin, may naglilinis. May nagbabras, may naglilinis, may nagsusunrok sa mga daan. Ganda talaga ng Hong Kong. Salamat sa Hong Kong. Mapapasana all ka na lang talaga. Ayan yung truck guys. Oh. Umuulan ngayon ha, pero naglilinis pa rin sila. Ayan, basa nga ngayon dito sa amin eh, sa balkonahe. Pero naglilinis pa rin ang mga yan guys. Nakakatuwa po talaga ang Hong Kong. Hmm, I love government in Hong Kong. Sobrang oh. Yan, nasa balcony po ako. Ayan guys, oh. Sana all na lang. Sana ganito sa Pinas guys. Hoy, shout out naman mga taga Pinas na naglilingkod sa ating bansa. Kahit umuulan dito may naglilinis po guys. Sobrang nakakatuwa po talaga.